Balik klase na usab, kini human sa duha ka adlaw nga gipatumang distance learning sa Department of Education sa GenSan. Pipila ka magtutudlo nakasulob na og polo shirt ug dili ang usual nga uniform sa trabaho. Lakip dinhi ang mga magtutudlo sa Dadiangas Heights Elementary School.
Naa gyud siya time na dili gyud siya applicable, lalo na kay dili kayo nagahangin. So ang uniform nakadagdag gyud siya og init sa mga teachers.
Init jud siya kaayo. Naay times gani na even though ang amo mga estudyante kana gani ginatanggal po nila ilang polo nga mag sando na lang, so we are allowing them to do that.
Kahibaluan Abril 16, nagpagawas og abiso ang DepEd kalabot sa alternate uniform sa teaching ug non-teaching personnel ning ting-init. Apan ang pwede lamang mao ang DepEd polo shirt nga bisan unsang kulay. Pwede usab ang puti nga collared shirt nga dunay matatag logo. Ang mga alternate uniform pwede lang usab ipares sa matte black pants sama sa slacks, jeans ug cargo pants.
Thankful mi sa Department of Education na naghatag sila leeway sa mga teachers na although naga-duty mi, naa mi alternative na pwede suoton kasi sa uniform man gud, dili man tanan uniform pero naa uniform na perti kainit.
We are so very thankful on behalf of our school sa mga teachers na nagapasalamat mi sa Department of Education because they really have this initiative, no, na gitan-aw nila ang welfare sa mga teachers ba in terms sa mga ani nga mga panahon as well as sa mga students. They are allowing us to wear our comfortable blouses, t-shirts aside from our school uniform.
Gani ang gikaingong kondisyon, alayon gihapon sa nakalatid sa Civil Service Commission Memorandum Circular Number 19 Series of 2000 kun ang revised dress code prescribed for all government officials and employees in the workplace. InTheHeartOfChangingLives, kini si Liza Labajo, Brigada News.